Ayan, after mag-swimming, <laughs> mamimitas tayo ng apricot. Ayan o, nakatupis pa ako. Ayan si Monamor, nagdidilig. Kuku Monamor.
Coucou.
Ayan. Sayang naman kasi dahil na babagsak ng hangin. Ayan. Ayan, akyat tayo. Ayan, basa pa ako <laughs> kaya nakatapis pa ako. Ayan, gamit tayo nito. Panungkit. Ayan, marami na yun nasa taas kaya kailangan ko na yung sungkitin. <laughs> Ayan o, ang dami. Ayan o, ang tataas naman. Meron pa dun. Halika, punta tayo. Ayan pa. Ayan, kailangan silipin mabuti kasi natatakpan yung iba ng mga dahon. Ayan, dun sa kabila. Ayun, may nakita ulit ako. Ayan, oh, nakadami na tayo. Ayun pa, meron pa dun. Ayan. O, diba? Kailangan talaga talasan ng mata. Ayun pa. Ayan, ang tataas na nila. Ayan, oh, nakadami rin sa pagsungkit. Ayan, sa susunod itong mga grapes naman, ang dami, oh. Ayan. Hitik sa bunga ang ating grapes. Ayan, oh, ang lalaki at ang bibilog niya, di ba? Ang ganda. Ito, abot kamay lang. O, di ba? Ayan, yung apat. So, ito na muna yung ating pipitasin. Ang tataas na ng iba. Ayan, ang ating na-harvest.